Dahil po sa biglang pagkamatay ni na Ricky Cadavero at kasama niya si Wilfredo Panogalinga ng Ozamiz Robbery Group, hinala naman ng mga kaanak ni Cadavero posibleng pinatahimik daw sila dahil sa dami ng kanilang nalalaman sa mga otoridad. Nagsagawa naman ang mga pulis ng reenactment sa mismong lugar kung saan naganap ang pagpatay sa dalawa. May ulat si John Consulta.
Sa mismong Magsaysay Road sa San Pedro, Laguna kung saan nasawi sa pamamaril sina Ricky Cadavero alias Kambal at Wilfredo Panogalinga alias Kulot ng Ozamiz Robbery Group, isinagawa ang PNP Fact-Finding Team at nag-obserbang grupo ng NBI ang reenactment sa insidente. Batay sa salaysay ng mga police escort, inihinto raw nila ang van sinasakyan ni Cadavero at Panogalinga nang maghinala sa motorsiklo na 10 metro mula sa harapan nila na may sakay na dalawang lalaki. Nakita raw kasi ng driver ng van na umangat sa pagkakaupo ang backrider at nagpaputok ng baril gamit ang kaliwang kamay. Dito na nagbabaan ng mga miyembro ng Regional Special Operations Group para dumepensa. Sa gitna nito, sinakal naman umano ni Kambal at Kulot ang mga bantay sa unahang upuan na sina Senior Inspector Manuel Magat at Police Inspector Efren Oco. At nang tangkain daw ni Kambal na kunin ang nakasukbit na kalibre 45 baril ni Oco, nagpilit daw makawala ni Oco sa pagkakasakal at binaril si Kambal. Mula sa likuran, sumaklolo raw ang mga sakay ng backup na sasakyan ng van at sila ang nagdala sa dalawang suspect sa ospital. Hindi na nagbigay ng iba pang detalye ang fact-finding team kaugnay nito dahil kasama raw ito sa investigasyon. Pero ang salaysay ng mga pulis, iba raw sa nasaksihan ng mga nakausap ng NBI at Commission on Human Rights. Sabi ng isa sa mga saksi, hindi motorsiklo kundi isang SUV at isang sedan ang humarang sa police van.
Ilang sasakyan yan?
Nandito po, banda sa loob.
Oo.
Dalawa po.
Dalawang sasakyan. Ilang tao po nandun?
Dalawa po.
Dalawa.
Inaasahan ng NBI Death Investigation Division na lumutang sa kanila ang mga saksi, pero hindi na sila matuntun sa ngayon.
We're still hoping for the best. We were hoping that we'll get these witnesses and they will be able to help us.
Bukod dito, hinihintay na rin nila ang resulta ng iba pang forensic test na isinagawa, kabilang ang re-autopsy sa labi ni Cadavero. John Consulta, GMA News.